So ayun guys, what's up, what's up sa inyong lahat. Magandang umaga guys. At dito tayo ngayon sa MacArthur Highway. Ito dito at papuntang San Fernando. Ito, papunta yon doon guys, San Fernando yan. Ito naman dito, to Angeles naman to dito. Tayo ay galing sa LTO, no? <laughs> Dahil pinarestro ko lang to guys na aking motor. Ayan, Yamaha, oh. Pina-check ko na rin to eh. Dito sa ano to guys, Yamaha. Yamaha guys, no, sa Yamaha. Time check 8:23, tama to. Alright. Dahil itong aking motor si Sniper ay 3 taon na ngayon guys, no? So pangatlong beses ko na ito siya pinarestro. Ito hanggang katapusan pa naman to guys eh. Ngayong February katapusan pa. January pala, sorry guys, sorry.
Alas man mo nga mo, ha?
January 31, hanggang January 31 pa ito siya. Bago papaso ang kanyang restro. Kaya nga lang, ako ay in advance ko na.
What?
Kasi ngayon lang ako may oras para mapaano ko to, iparestro, no.
What the fuck? Pwede na!
So, wala na, puro busy na, no. Medyo inagagahan ko na ngayon pa lang. Kumbaga pinarestro ko na. Wala naman tong masama kung ikaw ay mag-advance. At least kabuwanan na niya eh. <laughs>
Sana all.
Ay mga rider ah. Problema na nito sa susunod na naman sa March. Ayan, aking namang driver license ang ipaparenew ko. Dahil expired na rin ngayong March.
Mga February pa lang pwede ko na ipapalakad to. Ay, ipapalakad. Lalakarin ko na. Para pagdating sa tamang petsa niya, saka expired niya, andyan na yung bago. Nakahanda na. Kahit ngayon pa nga lang, pwede na eh. Ano kaya kung dito ko dadaan sa Marke? Malayo na. Baka mamaya matraffic pa ako dyan. Anong mayroon dito? China Bank. Tayo naman, hindi naman tayo nagmamadali dahil maaga pa eh. Sa isang taon, yung iba ubos na ang mga pera. <laughs> Wala na. Yung iba naman, siyempre yung iba ay naka-savings na yan. Yung iba ubos na.
Wala nang pera dahil naubos na. Naglalasing-lasingan na. <laughs> Eh, ganun lang talaga ang buhay. So, tuloy-tuloy lang ang hanap buhay natin. Oy. Bye-bye na. Sila ay uuwi na ng probinsya. <laughs> Tapos na ang Pasko. Tapos na ang New Year. Kaya uwi na sila. Kaya ang mangyayari ngayon, taon na to sa atin. <laughs> Hindi pa natin alam kung anong swerte na darating sa buhay natin ngayon, 2024. Mga guys.